Hello guys, good morning! And ayan, today is cleaning day muna tayo. After nating maggala-gala in the past few days is maglilinis, maglilinis naman tayo ng bahay. Ayan, at dahil isa tayong dakilang may bahay, kaya isa ito sa ating obligasyon. Ayan. And ayan na nga, umpisahan natin dito mag-vacuum sa ating office room. Ayan. Mahirap din i-maintain kapag malaki ang bahay, kagaya niyan, kasi madami mong lilinisin. Pero okay lang din naman dahil isa naman yan sa ating obligasyon. Dito sa New Zealand is hindi uso ang katulong. Hindi kagaya sa Pilipinas na minsan dala-dalawa o tatlo pa ang ating mga kasambahay. Pero dito, hindi yan uobra dahil tayo mismo sa ating mga sarili ang kikilos. Dito, kapag kumuha ka ng housekeeper is sobrang mahal. Kaya mas mabuti na lang na ikaw lang yung maglinis. Pero yung iba naman is talagang kumukuha sila dahil wala silang time maglinis ng kanilang mga bahay. Halos ng mga tao dito is busy sa kanilang mga trabaho. Dito naman is hindi talaga madumi sa bahay. Uh, medyo maalikabok lang kaya kailangan nating linisan siya palagi. And then, ayan, dito naman tayo sa ating downstairs, magva-vacuum. Medyo may kalakihan talaga itong aking iniikutan lagi kapag naglilinis. Pero nag-enjoy naman ako habang ginagawa ko yan kasi uh, part na din ito ng aking exercise. Ayan, o, di ba? Dito sa bahay is hindi mo kakayanin na maglinis sa buong bahay na sa loob ng isang araw lang kasi malaki siya. So, ang ginagawa ko is, like for example, today is magva-vacuum ako ng mga floor and then next day, ang gagawin ko naman is maglilinis uh, ng mga windows. Ayun. Para-paraan lang ba ang ating kailangan? Diskarte. And then, ayan, may natitira pa tayong oras, kaya after natin mag-vacuum ng ating floor, is maglilinis naman tayo ng ating mga toilets. And then, ayan, inuuna ko muna ang ating mga mirrors. Ayan, kailangan wala siyang uh, makikitang white-white dyan kasi gusto ko spotless siya para magandang tingnan, di ba? And yung toilet dito sa bahay is tatlo, kaya uh, medyo matagal-tagal nating lilinisin.
Tengo de tenerte frente a frente, porque sé que esta vez algo es diferente, que la conexión es evidente. Dime cómo se siente saber que estás siempre en mi mente. Oh, quiero verte hoy, me parece que ya es el momento. Si no es esta la ocasión, se nos va la vida en el intento. Quiero verte hoy.
And then, ayan, malapit na tayong matapos dito sa ating isang toilet. And then, next natin ito is aakyat tayo mamaya para dun sa, sa isang toilet naman. And then, ayan, kung makikita nyo dito sa isang corner is hindi halata na mahilig talaga ako sa halaman. Kaya, ayan, oh, ang cute niya ang aking mga succulents.
Tengo de tenerte frente a frente, porque sé que esta vez algo es diferente, que la conexión es evidente.
Dime cómo se siente saber que estás siempre en mi mente. Oh, quiero.
And then, ayan, dito naman tayo ta- sa ating second toilet. Ayan. As same procedure sa ating ginawa sa baba is lilinisin lang muna natin itong mga glass. Kailangan wala din tayong makitang mga white spot dyan. Kaya, ayan, gagamitan lang natin siya nitong ating power glass cleaner. And ayan lang muna guys. Thank you for watching and see you again later for my next videos. Bye-bye!